Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Ito, magpapakain ako ng manok. Ayan, tinatawag ko yung mga manok kasi pakakainin ko ng tuyo, yung darak. Yung darak at saka kanin. Ayan. Wala pa yung iba. <coughs> Ayan guys, magpapakain tayo ng manok. Ayan ah. <coughs> Wala pa yung iba. Oh, wala pa. Marami to eh. May ano. Ay naku, ulan, umulan ngayon eh. Kanak manlugam ak yan.